Ang Taiwan ay nasa gitna ng matinding tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos. Paulit-ulit na nagsasagawa ng military drills ang China kung saan palapit ng palapit sa isla nito. Ang layunin nito, muling pag-isahin ang Taiwan sa ilalim ng Beijing. Pero hanggang saan aabot ang tensyon, handa bang ipagtanggol ng US ang Taiwan kung sakaling lumala ang sitwasyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang sagot ay hindi ganoon kasimple. May malalim na dahilan kung bakit hindi mabitiwan ng dalawang superpower ang Taiwan. Una, ang lokasyon nito ay may estratehikong halaga. Ang pangunahing isla ng Taiwan ay 130 kilometro lamang mula sa mainland China at may populasyon itong 23 milyon. Bukod dito, may tatlong mahalagang daanan sa paligid ng Taiwan na may malaking papel sa pandaigdigang ekonomiya. Ito ay ang Taiwan Strait sa kanluran, ang Miyako Strait sa hilaga, at ang Bashi Strait sa timog. Ang Taiwan Strait ay isang mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan at halos lahat ng malalaking cargo ships sa mundo ay dumaraan dito. Samantala, ang Miyako at Bashi Straits naman ang nagsisilbing daan ng China patungo sa karagatang Pasipiko. Para sa Beijing, ang Taiwan ay bahagi ng kanilang teritoryo. Mula pa noong dekada 1940, nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng mga komunista at nasyonalista sa China. Nang manalo ang mga komunista, ang mga nasyonalista ay tumakas sa Taiwan at itinatag ang sariling gobyerno. Simula noon ay hindi na natigil ang mga tensyon. Sa panig ng Estados Unidos, hindi ito opisyal na kinikilala bilang isang hiwalay na bansa, ngunit may matibay itong ugnayan sa Taiwan. Sa katunayan, bagamat walang permanenteng tropa sa isla, may presensya pa rin ng US sa rehiyon sa pamamagitan ng mga base militar sa Japan, South Korea at Pilipinas. Ang mga base na ito ay bumubuo ng tinatawag na First Island Chain o isang estratehikong hanay na pumapalibot sa China. Dahil dito, nagagawang bantayan ng Amerika ang kilos ng Beijing at protektahan ang mga kaalyado nito. Ayon sa mga eksperto, mahirap para sa China na magpalawak ng kapangyarihan sa rehiyon habang kontrolado ng US ang mga isla sa paligid. Samantala, para kay Victor Gao, isang dating diplomatang Chino, napakahalaga ng Taiwan sa China. Kung masakop ito ng ibang bansa, mahahati ang baybayin ng China at mahihirapan silang magkaroon ng direktang access sa karagatang Pasipiko.
Kamakailan lang nagkaroon ng kasunduan ang US na gumamit ng mga base militar sa hilagang bahagi ng Pilipinas malapit sa Bashi Strait. Dito, isinagawa ng mga tropang Amerikano at Pilipino ang ilang military exercises, kabilang ang pagsira sa isang lumang barkong gawa ng China. Hindi ikinatuwa ng China ang estratehiyang ito. Para sa kanila, hindi na dapat ginagamit ang lumang paraan ng pananakop at pagbibigay limitasyon sa galaw ng ibang bansa. Ngunit hindi rin nagpapabaya ang China dahil tuloy-tuloy ang modernisasyon ng kanilang hukbong dagat. Isang halimbawa nito ang Fujian Aircraft Carrier, ang pinakamalaking barko ng Chinese Navy na may layuning pigilan ang US na makialam sakaling magkaroon ng sigalot sa rehiyon. Ngunit higit pa sa heopolitika, may malaking papel ang ekonomiya sa tunggalian ng dalawang bansa. Ang Taiwan ay may napakalaking halaga sa pandaigdigang merkado, lalo na pagdating sa teknolohiya. Sa maliit na islang ito, matatagpuan ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, o ang pinakamalaking tagagawa ng microchips sa mundo. Halos 90% ng mga pinaka-advanced na semiconductors ay ginagawa rito, na mga bahagi na ginagamit sa smartphones, sasakyan, appliances at maging sa mga fighter jets. Kung mawala ang Taiwan sa impluwensya ng US, maaaring magbago ng husto ang ekonomiya ng Amerika. Nag-aalala rin ang US na kung makuha ng China ang Taiwan, magbabago ang takbo ng pandaigdigang ekonomiya. Ang mga bansang industrialisado tulad ng Amerika ay maaaring mawalan ng papel sa rehiyon habang patuloy na lumalakas ang ekonomiya ng China. Sa ngayon pa lang, mas malaki na ang ekonomiya ng China kaysa sa US kung susukatin gamit ang purchasing power parity. Halimbawa, noong 2023, nakagawa ang China ng mahigit 30 milyong sasakyan, higit pa sa doble ng produksyon ng Amerika. Sa ganitong kalagayan, may benepisyo ba talaga ang pakikipaglaban sa China? Ngunit para sa Beijing, hindi lang ekonomiya ang dahilan kung bakit nila gustong makuha ang Taiwan. Malalim ang ugat ng isyung ito sa kasaysayan. Noong tinatawag nilang Century of Humiliation, maraming dayuhang bansa ang lumusob at nanghimasok sa China. Isa sa mga malalaking pangyayari rito ay noong 1895 nang sakupin ng Japan ang Taiwan at gawing kolonya nito. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, napilitang ibalik ng Japan ang Taiwan sa China, ngunit sa panahong iyon, nasa gitna ng digmaang sibil ang China.
Sa digmaang iyon, natalo ang mga nasyonalista na pinamumunuan ni Chiang Kai-shek laban sa mga komunistang pinamumunuan ni Mao Zedong. Noong 1949, opisyal nang naitatag ang People's Republic of China sa mainland, habang lumipat sa Taiwan ang gobyernong Republic of China. Ito ang dahilan kung bakit may dalawang gobyerno na parehong tinatawag ang kanilang sarili bilang China, ang PRC sa Beijing at ang ROC sa Taipei. Kahit kailan, hindi pa nagkaroon ng aktwal na kontrol ang Beijing sa Taiwan. Ngunit karamihan sa mundo, kabilang ang US, ay sumusunod sa One China policy na hindi kinikilala ang Taiwan bilang isang malayang bansa. Ngunit kung gayon, bakit patuloy na sinusuportahan ng US ang Taiwan? Matapos ang Chinese Civil War, itinuring ng US ang nationalist government sa Taiwan bilang tanging lehitimong China, habang tinatanggihan ang pamahalaang komunista sa mainland. May mga sundalong Amerikano pang nakatalaga sa Taiwan bilang bahagi ng isang kasunduang pangdepensa. Ngunit noong 1970s, nagbago ang pananaw ng Amerika. Hinangad nitong mapalapit sa Beijing kaya isinara ang embahada nito sa Taiwan at inalis ang mga tropa. Sa kabila nito, nanatili ang de facto na embahada at patuloy ang pagbebenta ng armas sa Taiwan. Ngunit sa usapin ng direktang depensa, may sinasadyang strategic ambiguity ang US. Hindi nila diretsahang sinasabi kung ipagtatanggol nila ang Taiwan kung sakaling lusubin ito ng China. Layunin nitong pigilan ang Taiwan sa deklarasyon ng kalayaan at ang China sa pagsakop sa isla. Sa kabila ng kalagayang ito, nanatiling matatag ang Taiwan at nagkaroon ng sariling identidad. Mula sa isang authoritarian at nasyonalistikong rehimen, unti-unting naging isang matibay na demokrasya ang Taiwan. May malayang halalan, malayang pamamahayag at iginagalang ang mga karapatang sibil. Sa katunayan, ito ang unang bansa sa Asia na nag-legalize ng same-sex marriage. Nitong taon lang muling nanalo ang isang progresibong partido sa eleksyon na nangangakong panatilihin ang status quo sa kabila ng lumalakas na tensyon sa rehiyon. Sa loob ng Taiwan, may magkakaibang pananaw sa relasyon nila sa US at China. Ayon sa ilang mamamayan, mahalaga ang suporta ng US at Japan upang mapanatili ang kalayaan ng Taiwan. May ilan na nagdududa sa tunay na layunin ng Amerika, ngunit tanggap nilang wala silang ibang mapagkakatiwalaang kakampi maliban dito.
May iba rin na naniniwalang dapat panatilihin ng Taiwan ang maayos na ugnayan sa parehong bansa upang maiwasan ang hidwaan. Ngunit sa kabila ng iba't ibang pananaw, marami ang nakakaramdam na ang Taiwan ay isang pawn lamang sa tunggalian ng US at China. Ang mas mahalaga para sa kanila ay magkaroon ng karapatan ang Taiwan na mapagpasyahan ang sariling kapalaran. Ngunit hindi ito ganoon kadali. Ang Taiwan ay may simbolikong halaga para sa parehong US at China. Para sa US, ito ay isang ehemplo ng demokrasya at kapitalismo sa rehiyon. Samantalang para sa China, may malalim itong koneksyon sa kanilang kasaysayan at pambansang identidad. Tulad ng nabanggit, bahagi ng Century of Humiliation ang pagkawala ng Taiwan sa ilalim ng kontrol ng China. At para kay Xi Jinping, ang pagbawi sa Taiwan ay isang mahalagang hakbang sa muling pagpapalakas ng China bilang isang dakilang bansa o ang tinatawag nilang National Rejuvenation. Sa pamumuno ni Xi, nagkaroon ng matinding determinasyon na maibalik ang Taiwan. Maraming nakikitang pagkakatulad sa kanyang pananaw at sa estilo ni Vladimir Putin, isang leader na nais mag-ukit ng sariling pangalan sa kasaysayan. Ayon kay Xi, walang sinuman mapatao man o bansa ang makakapigil sa peaceful reunification ng Taiwan sa China o kahit pa sa non-peaceful reunification kung kinakailangan. Dahil dito, patuloy ang babala ng Beijing sa US na huwag mong gawin ang apoy. Samantala para sa Amerika, ang pagsuporta sa Taiwan ay hindi lang tungkol sa isla mismo, kundi sa pagpapanatili rin ng mga alyansa nito sa Asia. Kung masakop ng China ang Taiwan, hindi lang demokrasya ang mawawala sa isla dahil maaari rin itong magdulot ng matinding pangamba sa ibang mga kaalyadong bansa tulad ng South Korea, Japan at Pilipinas. Sa dulo, walang nais umatras dahil sa estratehikong halaga ng Taiwan kaya patuloy na tumitindi ang tensyon sa pagitan ng China at US habang nakamasid ang buong mundo sa maaaring mangyari. Sa tingin mo, dapat bang makialam ang ibang bansa o hayaan na lamang itong maresolba sa pagitan ng dalawang superpower? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang usapin.